Humingi ng sorry si Raymond kay Divina na kahit ibang-iba na ang pinapakita na ugali ni Sharlene sa kanya, sa ngayon ay hindi pa rin kayang hiwalayan ni Raymond ang kanyang asawa. Pero ayon kay Divina ay maghihintay siya sa kay Raymond na handa na siyang tanggapin ni Raymond. Habang si Sharlene ay nagsisisi na pinuntahan pa si Raymond sa opisina ng dahilan ng pag-away nila ni Divina at mas kinakampihan pa ni Raymond itong si Divina na nakikita ni Sharlene na unti-unti nang nawawala ang kanilang pag-iibigan ni Raymond. Hindi nagustuhan ni Mimi ang tono ng kanyang ate na para bagang hiwalayan na ang solusyon ng pag-aaway nilang mag-asawa. Samantala, nakuha na ni Jenny ang mga lista ng mga bata na sinurrender sa social welfare galing sa city jail. Pero wala ang pangalan ni Baby Girl. Kaya sumugod si Divina sa bahay ni Sir Dado at naabutan si Princess na kasalukuyang nag-iimpake ng mga gamit. Sinabi ni Princess na wala ang kanyang ama, kaya sabihin na lamang sa kanya ang kailangan ni Divina at pinapaalis na ito kung balak lamang manggugulo. Pero si Divina ay patuloy na paikot-ikot sa loob ng bahay at nakita ang libro na ibinigay ni Sharlene kay Baby Girl noon sa loob ng kulungan. Kaya nalaman ni Divina na si Princess ang totoong anak ni Sharlene. Sunod-sunod na mga katanungan ang tinanong ni Divina dito kay Princess kung si Dado ang kanyang totoong tatay at kung sino ang kanyang nanay. Hindi pa nakasagot si Princess ay dumating na si Dado na galit at pinapaalis si Divina. Agad namang pinapasok ni Dado si Princess sa kanyang kwarto para hindi marinig ni Princess ang pag-uusapan nila ni Divina. Nagkainitan ang dalawa, Dado at Divina, na hinahanap umano ang kanyang anak na alam ni Divina na may tinatago si Dado sa kanya. Malalantad na kaya ang katotohanan na si Princess at Baby Girl ay isa lamang? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.